Anong kilo?
50.
50.
Ang laki eh.
Ayun sinasabi ni Reggie.
Ang bawat yan?
Oh, 130.
Ito malit.
Ayan, dagdag na.
Ah, yun.
Ilang kilo?
Pero, nabali pala ni <laughs>
Higit isang kilo? Oh,
Tumaas na po kasi. Ang gas light ko nung ano.
Pinapakyaw nyo rin?
Na 40 po.
Yung iba huli nyo?
Hindi pa po, pag tanghali na po eh. Mas na
Pag tanghali na, namamakyaw na kayo? Pero nakakailan kayo sa sarili nyong huli?
Conforme po sa mga huli.
Tulad ngayon, hindi na mahuli. Bakit puro puti ang nakuha nyo? Puro maya-maya, walang iba.
Wala pa po, di pa po dumarating sa akin.
Pero talagang ganun na pag nahuli, maya-maya dito kayo, Imelda dito kayo, bilog dito kayo, hindi naman ganun, di ba? Bakit? Inalis nyo lang yung iba?
Hindi po, puro ganyan.
Ay, kagaling na.
Yung pusa niyo.
Ano yung panghuli dyan?
Bukatot po.
Parang bukatot para sa maya-maya, ganun lang ano. Malaki pa sa pusa. Saan, oh? Malaki pa sa pusa namin yung isda. Malaki pa sa pusa, oo. <laughs> Malaki pa sa pusa. Malaki pa kay Alice Guo ang maya-maya. Oh, malaki pa, oo, kay Alice Guo.